Absent si Luka Doncic, nag-take charge si P J Washington para gasolinahan ang Dallas Mavericks sa one oh eight to one oh six win laban sa Golden State Warriors Biyernes ng gabi, Sabado ng umaga sa Maynila. Tampok sa thirty-two point masterpiece ni P J Washington ang tie-breaking layup four point five seconds na lang. Umayo din ng twenty-six points si Kyrie Irving sa Mavs na kumapit sa fifth spot sa West, dalawang laro ang agwat sa seventh place. "He was spectacular," papuri ni Irving kay P J Washington, kinuha ng Dallas mula Charlotte bago ang trade deadline noong February. "You could tell it was going to be a special night just based off how he started the game." Tapon sa basurahan ang twenty-eight points ni Stephen Curry, huli ang tying jumper thirteen seconds na lang kaya napigil ang Warriors na maselyuhan ang isang spot sa postseason. Dahil sa one nineteen to one oh four loss ng Houston sa Miami, nagkaroon ng tsansa ang Golden State na ikahan kahit tenth place sa West. Sa halip, natagpas ang five-game road winning streak ng Warriors at kinailangan ng panalo o talo ng Rockets para hablutin ang final spot sa conference play-in. May sixteen points si Klay Thompson pero sablay ang pampanalo sanang three-pointer mula sa pasa ni Curry sa buzzer.